Una na si Senator Bong Go, si Senator Bato de la Rosa, si Senator J V Hinlo, si Senator Raul Lambino, si Senator Jimmy Bondoc, si Senator Philip Salvador. Uh, at meron po silang mga guest candidates. Uh, napakahalaga dahil kailangan yung sampo ay maalala ninyo, si Senator Vic Rodriguez, si Senator Rodante Marcoleta, si uh, Senator uh, Richard Mata, and of course, si Senator Pastor Apollo Quiboloy. Um, isipin po natin na marami silang magagawa uh, para sa ating bayan. Unang-una na lang ay baguhin ang mukha ng uh, governance and government uh, sa ating uh, bayan. Maraming salamat sa inyo dahil sinu- sinuportahan ninyo ang panawagan ng P D P na itong sampo ang iboto para sa Senado ngayong darating na halalan sa buwan ng Mayo.
Isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte.